Naghahanap ka ba ng masarap na fried chicken na mura, juicy, and crunchy pa at nakakasiguradong bago? At meron nga akong natuklasan, ang Bobot's Fried Chicken. Sa halagang trese pesos ay matitikman mo na lahat ng parte ng manok. Yes, tama na din nyo, sa halagang thirteen pesos meron ka ng masarap na manok.
Masarap ba, oh?
Oh, 'di ba? Oo, masarap talaga. Kaya dudumugin ng mga estudyante yan pagka ganyan, mura pa.
Ah.
Oh, 'di ba?
<laughs>
Wow, ayos! Tara't mga kabayaw, ipapakita ko muna sa inyo.
Pakpak.
Ay, anong part to?
Ah, breast po. Picture, sir.
Isa niyan, tsaka dalawa nito.
Tatlong neck.
Tatlong neck po.
Hello. <laughs> Hello po kuya, ano po nag-o-open tong ano nyo?
Ah, nag-ooperate po yung store namin, sir, ano po, ten thirty po A M hanggang eight thirty po ng gabi.
eight thirty ng gabi.
Opo.
Ah, lagi po yun, ah, Monday.
Oh, everyday naman po, Monday to Sunday.
Ano nga pala pangalan ng ano nyo, ng ah, chicken nyo?
Ah, Bobot's Fried Chicken, sir.
Halagang thirteen pesos lang, no?
Opo. Ah, na ah, ngayon kasi, sir, na kaka-open lang po namin kahapon. Bali, nag naka-promo po kami ng thirteen pesos po. Pero yung regular price namin, sir, fifteen pesos.
Ah, fifteen pesos yan.
Opo.
Any part ng chicken yan?
Yes, sir, any parts. Tsaka ano yung chicken namin, sir? Magnolia po. Kasi ano po kami ng Magnolia.
Ah, hindi siya, ano, hindi siya yung tinatawag sa amin frozen.
Opo. Ah, hindi po.
Ah, Magnolia po gamit.
Opo, Magnolia po talaga.
At nga, saan pala matatagpuan to, kuya?
Ah, anong <laughs> Tela Street to?
Baradero to, no? Bara
Naval Street. Dito lang po kami sa Naval Street po.
M. Naval.
Ay.
M. Naval Street.
Opo.
Ah, Baradero.
Opo.
Sipak. Sipak, no?
Ah, opo. Tsaka meron din kaming branch sa ano, sir, ah, Malab- Concepcion Malabon po, tsaka Catmon ano po.
Ah, okay.
Catmon Malabon.
Balik kahapon lang pala to.
Opo, kahapon lang po kami nag-start dito. Pero yung dalawang branch po namin nung last year po.
So, ang dami pala, no? So, talagang mukhang pinipilahan niya.
Ilan po?
Naagad pala, no? Ubos ng ubos, no?
Oo, sir. Kaya laging bago din po yung ano.
Kaya laging bago.
Ilang rice po?
At ito na nga, nandito na nga pala tayo kay Bobot Fried Chicken. Ito yung in-order natin. Ah, tatlong pirasong chicken. Meron tayong thigh, leg, and wing part. Lahat po yan ay thirteen pesos lang. Tama po, nadinig nyo, thirteen pesos lang. Pero ang regular price po nito ay fifteen pesos kasi kaka-open lang nila kahapon dito sa may Navotas branch, dito sa may Baradero. Ah, meron silang branch sa may Concepcion tsaka sa may Catmon pa. Catmon, no?
Yes po.
Sa Catmon ng branch sila tsaka sa may Concepcion. Bali, nagtayo sila kahapon, ngayon lang. Ah, ah, kahapon sa Navotas dito nga sa Barade-, Baradero. Bali, ito, thirteen pesos po yung chicken nila. Meron din po silang rice, nagkakahalaga ng twelve pesos. Kung gusto nyo mag-avail, ang samahan ng rice, pwede rin po. Pero ngayon, titikman po natin yung chicken na nila. Ayan. Ang laki po, yan po yung kamay ko. Hindi po kayo talo niyan, ha. Take note, ha, ang gamit po nilang chicken ay hindi frozen. Ang gamit po nila ay Magnolia. So, makakasigurado kayong malinis at hindi lasang, alam niyo na, pag frozen, alam niyo na yan. Tikman natin mga kabayaw.
Sama na po.
Mm. Masarap yung sausawan nila, ha. Tsaka, malutong.
Suka po.
Juicy talaga ang mga chicken pag hindi nanggaling sa frozen at talagang alam mong kalidad.
Dalawang Thai part. Dalawang Thai part, sir.
Panalo to. thirteen pesos any part, mga kabayaw. Bobot Fried Chicken.
Hmm?
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli.
Paalam!
<laughs> Thank you.